Welcome back mga ka hobby. So ito po yung ating update number 18. So ayan, kung nakikita nyo mga ka hobby, mayroon naman tayong mga bagong isda, mga bagong strain ng guppies. Ayan, ito yung Dumbo Ear Mosaic na binili ko kahapon. Kaso nakalimutan ko nga i-update mga ka hobby kasi ang lakas ng ulan kahapon. So yan. At dito ko sila pinakawalan sa ating planted tank. Yan. Tapos yung mga guppies na nandito, yung ating red lace na mga males, ay dito ko nilagay sa ating DIY trapand. Ayan. So 14 pieces ang nandito mga ka hobby. So 6 pieces ang mula dito sa tank na to. Tapos dinagdagan ko na lang mga ka hobby kasi may mga lalaki na din doon sa ating grow out tank. So hinarvest ko na yung mga males na visible na yung gender. Tapos dito natin sila i-grow out or i-groom. Ayan. So nakikita nyo mga ka hobby, wala pa masyadong plants, pero nalagyan din natin ng mga plants to, yung tank na to. So ayan, may isa na ako dito nga cutting ng kabomba na pinopagate ko nung 3 days ago. So i-condition muna natin itong kabomba at sisiguraduhin walang bad bacteria bago natin ilagay dito. Yan, para may mga hiding place sila. At dito naman mga ka hobby sa ating Red Dragon snake skin na binili last week. So yung nabili natin mga ka hobby ay mga pregnant na yung mga females. So tatlong males at tatlong female yung nabili natin mga ka hobby. Tapos kanina lang may nakita na akong fry. So yan. So eto mga ka hobby, hinarvest ko na yung mga nakita ko kanina. So 7 pieces yung nakuha ko, or 7 pieces pa lang. Tapos may nakita pa ako dito kanina mga ka hobby.
So, ang hirap hanapin kasi ang dami nating ganito, yung floating plant. Pero okay lang yan mga kahabi kasi makakasurvive din naman yung mga fry. Kasi magtatago sila sa roots nito. Ayan. Tingnan niyo mga kahabi, oh, yung roots niya. Maliit lang siya na plant pero underwater, ganyan yung roots niya. So pag madami mga kahabi, ay isa itong magandang hiding place para sa fry ng mga guppies natin. Tapos yung ganitong strain ng mga guppies mga kahabi ay hindi naman fry eater. Yan. So yan yung female na nanganak. Yun mga kahabi, oh. Ewan ko kung nakikita nyo. Pero may isang fry doon na hindi pa marunong lumangoy. Andun sa gilid mga kahabi. Ayun. Yan. So hindi pa siya marunong lumangoy. Meaning, nanganganak pa rin tong ating guppy na nandito. So, haharvestin natin yung mga fry na makikita natin at ilalagay natin sa grow out tank. So, eto na mga kahabi. Natapos na nating kunin yung mga fry ng ating red dragon snake skin na guppies. So, yan. Nakakuha tayo ng 20 pieces na fry. At actually mga kahabi, may mga fry pang natira. Kaso, ang hirap nilang kunin kasi nga nagtatago sila sa mga plants. Tapos, ang bibilis pa nilang lumangoy at yung katawan nila ay medyo transparent pa. So, ang mga hindi nakuha mga kahabi ay dito na lang muna sila. Tapos, pag lumabas na sila at nagpakita, ay doon na lang sila natin kukunin. So tara mga kahabi at ita-transfer na natin itong mga fry na nakuha natin doon sa ating grow out tank. So tara. So ayan. Ito ang ating grow out tank. So isang maliit na batya lang mga kahabi. So temporary lang to kasi mayroon tayong nabiling ref. Yan, isang sirang ref. So hindi ko pa to na repair mga kahabi. Tsaka ang laki ng butas niya. <laughs> So medyo mahirap i-repair to. So yung gagawin ko na lang dito mga kahabi is lalagyan ko na lang ng trapal.
Ayan. So, hindi na natin kailangang i-acclimate ito mga kahabi kasi yung tubig dito sa ating grow out tank ay 70% ay nanggaling doon sa kanilang breeding tank. Yan. Tapos 30% ng tubig ay bago or galing gripo. So yung gripo namin dito mga kahabi is deep well at walang halong mga chemical or chlorine. So safe na safe to sa mga alaga nating isda. Yan. So dito muna sila. Tapos since ang tubig nito ay galing doon sa kanilang breeding tank, bukas na natin sila pakakainin kasi madami namang infusoria. Yan. So may mga infusoria to mga kahabi, kaso hindi nga lang kita or hindi natin makikita kasi microscopic na bacteria sila or good bacteria or live foods kumbaga. So sila yung first food ng ating mga fry. So ayan. So hanggang doon na lang muna ngayon mga kahabi yung video natin. So shout out nga pala muli sa ating mga bagong subscribers at sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta sa ating mga videos at sa ating channel. At sa mga bago dito sa ating channel ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like at share ng ating video at pakihit na din ng notification bell para maging updated kayo sa susunod nating videos. Hanggang sa muli, happy fish keeping!